Marie, eto na nga ipapabaksin ko na si C K.
Baka kasi ako pa yung mas may rabies kaysa sa kanya.
Pagkarating nga namin, Marie, ayaw niyang pumasok. Mukhang nararamdaman nga niya na matutusukan siya. Pasensya ka na kung ikaw yung walang rabies, baka ako meron. Kaya mas mabuti nga kaming dalawa na lang ang magpa-vaccine. At Marie, ayaw niya talagang pumasok. Kaya naman napasayo na lang ako sa tugtog. At eto nga ba talaga si C K? Ewan ko ba, pero gustong gusto niya magpahila. Haba ng hair mo, boy. Gusto mo talaga pinipilit ka? Hoy, dalian mo, magko-close na ang clinic. At eto nga'y nakapasok na kami, pero aba teka. Marie, ang C K, umihi ng Nesty. Ah? Ayan na, hi Doc Marie. Magpapabaksin lang naman ako at baka yung aso ko ay nalagyan ko ng rabies. Actually, mabait naman si C K pag mga ganitong bagay. Yun nga lang, pag sinaktan mo at tinutusok, talagang mangangagat. Pero Doc Marie, dahil kapangalan mo yung ating mga Maries, magiging mabait daw siya ngayon sa'yo. Charot! By the way, pag magpapa-anti-rabies nga daw kayo is hindi nyo muna papaliguan ng five days. Bawal nga daw yan as per doctors. Pero tinanong ko naman kung pwede silang hugasan is pwede naman daw. Basta wag lang yung totally na pagliligo ng aso. At eto nga gusto niya nang umalis pero teka, magpapa-nail polish ka pa. <laughs> Charot! Bukod nga sa pag-anti-rabies is kailangan niya na din magpa-nail cut. Pero problemado nga ang ating mga boys. Masyado naman kasi malaki yung bunganga ni C K para dito. Ako na nga yung pinalagay nila ng busal pero teka, tinataguan niya talaga ako. Mahilig siya sa tagu-taguan, maliwanag ang buwan. Charot! Pasensya na talaga mga Mari, hindi magkasya talaga yung busal. Sabi ko ganito na lang patayo. Ah? Nagsisimula na nga ata mamroblema si sir. Pero ang lakas ng loob, sabi niya, sige, subukan natin. Akala ko naman nung una, okay na okay na kasi behave na behave na ang C K. Yun pala, it's a prank. Sabi niya, ma'am, hindi talaga pwede. Pero sabi ko, sige, ulitin pa natin. Sabi ni C K, hindi na daw. Sinubukan ko nga ulit at talagang, mi, hindi na pwede, Mari. At ayan nga, binigay ko na nga lang siya kay sir. Actually, si C K, isang chow-chow na hindi naman siya nangangagat. Unlike dun sa dalawang aso ko talaga na hindi mahawakan ng iba. At ito nga talaga si sir is na problema, paano niya gagawin. Sabi nga niya, ay iakyat niya na lang daw dun sa may table. Tapos hahawakan ko na lang daw yung ulo niya. Okay, sige, for the try natin. Pero eto nga, bakit ka umupo ulit?
At ito nga tinatanong niya sa akin kung nangangagat daw ba siya. Sabi ko naman, depende kung trip ka niya. At ito nga'y nakailang ulit pa sila dito. Paikot-ikot ng paikot-ikot. Akala ko lang tao yung nagpapaikot pero bakit pati aso? Eto na. Eto na talaga. Magugupitan ka na ba? Actually nga naman sa kanilang tatlo, siya yung pinaka hindi talaga mahahawakan. Lalo na pagdating sa gupitan ng kuko. Masyado na talaga kasi mahaba yung kuko niya kaya kailangan na namin gupitan. Pero sa mga ganitong pagkakataon talaga mas mahirap. Kaya Marie, binaba ko na lang siya. Diyos ko, ang lolo C K mo. Ang ending ilalagay ka dun sa grooming table. Pinapaalam na nga lang siya sa akin. Punta daw muna sila sa kabila para naman sa ganun is magtago-tago muna at hindi ako makita. Eh ang Marie sobrang kulit, sabi ko try for the last time. Pero ang ending wala talaga. Sabi ko sa kanila wag lang nila bugbugin yung aso ko ha. Pero syempre hindi naman dahil mababait sila dito. At eto nga pinapalagay na lang sa akin yung kanyang busal para punta na sila sa kabila.
Marie,
Pahirapan talaga magkaroon ng aso. Kaya kung ako sa'yo, pipiliin mo na lang talaga yung mas maliit kaysa dito.
Charot!
Syempre mas gusto ko pa rin sila dahil sila yung aso ko.
Kahit
Talaga minsan pagod na pagod ka na sa kakaawat. Paglagay pa ng busal ay pahirapan talaga.
itatry
Try nga namin Marie for the last time. Tapos ang sabi ni Doc, siya na lang daw maghahawak. Kaya sige, pagbibigyan natin ng Doc Marie. At ayan nga, naglagay nga talaga siya ng gloves para naman sa ganun kahit makagat siya ay hindi masyado. Konti lang ganon. Charot!
Sorry.
No choice na talaga ang mga Sir Mario.
Ah?
Kundi itago na lang talaga ang bebe ko.
Eh,
Kaysa naman talaga umabot kami na magdamagan dito, pumayag na lang ako. Habang nga ako nag-aantay kay C K is dumating naman sila ate.
kaya
For the Marites muna ang person at ako naman yung nagvi-video dito. A few minutes later. At doon na nga dumating na ang C K ko. Tanong ko nga sa kanya kung nakailang sapak siya. Thank you for watching mga Marias!